Yun mga boss, mga lods, good morning. So meron tayong rescue dito, L300. So nabaha daw to kahapon. Pag-park ni boss dito sa ano, sa mall na to. Eh mga isang oras, dalawang oras. So ayaw niya na makambyo. So sabi daw ng ibang mekaniko, clutch master daw ang sira. Tsaka nagbawas daw yung fluid. Yun ang sabi ng mekaniko. Ginagawa siya ng sira. So ang katotohanan nito mga boss, dumikit lang yung pressure plate sa ano, lining. Kaya kailangan ikambyo mo siya para humiwalay. Tapos start yun lang ang gagawin dito pag mga nabaha kayo. So huwag kayo maniniwala na ang baba kagad yung transmission. So gawan nyo na muna ng paraan. Papakita ko sa inyo yung transmission. Mga boss, oh, binuksan pa ng mekaniko to. Rubber sa secondary clutch. Balak pa siguro pasingawin. Tapos itong fittings na to, parang binuksan niya, oh. Oh. Balak pa siguro, ano, pasingawin yung fluid para sabihin lusot na talaga yung clutch. Huwag naman tayong ganon. So nabaha lang to. L300 na FB na Euro 4. Ayan.
May ginawa sa kuya?
Oo, may niluwagan siya, sir, oh.
Niluwagan lang?
Oo, para apakan mo nga, sir, ang clutch. Tingnan ko. Okay. Up. Bibiyahe na ba kayo? Bibiyahe na kayo?
Ayan.
Oo, may tools ka ba dyan, ano? May mga tools ka ba dyan? Wala.
Anong tools?
Ano to? 14 yata to? 12. So, kawawa naman, niluwagan, no? Mga loads, oh. Oo. Ayan, L300 to. Ayan mga lods, oh. So nabaha lang, FB Euro 4. Oo. So higpitan muna natin yung nilawagan ng mekaniko.
So ito, mga brother, sinikipan lang natin tong fittings, yung tube. Kasi baka naluwagan. Mamaya tumagas pala. So yun mga brother, grabe. Ito nalubog lang sa baha, ay natulang kagad ng ano, tumingin dito na technician eh ano, clutch master daw ang sira kaya palitan. So ayaw na makambyo. So sa madaling salita mga lods, mga brother, eh ano lang ang naging ano nito problema. Pressure plate, clutch lining dumikit na. So ayaw umiwalay doon sa ano. Kaya kailangan pag mga ganun nangyari sa inyo na bumaha, lalong-lalo na binaha yung sasakyan yung manual. So yun, pa-cambio nyo na muna, kahit reverse, primera, start nyo para matanggal yung pagkakapit niya doon sa ano, loob ng transmission. Sila kailangan natin gawin mga loads pagka matagal nakagarahe, galing kayo sa baha, manual transmission yung sasakyan nyo. Pagka alam nyo hindi na makambyo, primera nyo, nakapatay ang makina. Tapos primera, tapos kahit na hindi nyo napakan ng clutch, start para kumaldag siya. Diba? Para humiwalay yung sa pagkakapit. Yun lang mga brother ang gagawin natin kaagad. Tapos wag natin i-handbrake yung sasakyan kapag galing tayo sa baha kasi baka kumapit naman yung brake shoe yung sa likod, mahirap na. Lalo na pag brake shoe yung likod nyo ng gulong. So, pag kumapit yun, yung drum sa brakes, mahirap din yung pakalasin. Ang gawin nyo naman din doon, cambio nyo rin, primera, tapos abante. Start para kumalas yung ano, primera, tapos start, huwag mo apakan ng clutch. Patalunin mo yung sasakyan para humiwalay. Ganun lang mga gagawin natin. Para same lang siya sa ano, transmission pagka mga ganun problema. Ayan o, Euro 4 L300 to mga loads. Ayun, chinik lang natin kasi ayun nga, inatulan siya ng ibang technician na ano, primary clutch ang papalitan. So sinisingil siya ng 5,000 daw or 3,500 gano'n ang ano. Ayan mga lods, pinaano ko lang sa inyo yung mga dapat gawin pag nabaha tayo. Thank you, thank you mga lods.